Yung mga Rochelle fans, mga tarantado kayo. Makakapal ang mukha nyo. Yung mga Rochelle fans, mga tarantado kayo. Makakapal ang mukha nyo. Para sa lahat ng mga supporters ng Rochelle, makinig kayo sa akin. Sa lahat ng mga Rochelle dyan na makajapina, mahiya kayo. Ito guys, inuulit ko sa lahat ng mga Rochelle fans na tumutuligsa sa akin. Kakapal na mukha nyo, mga tarantado. Para sa lahat ng mga supporters ng Rochelle, makinig kayo sa akin. Pag nakikita ko yung comment, si Marzano hindi na Rochelle, di mahal Rochelle, di nagsasalita sa kanila, mga tarantado kayo. Makakapal ang mukha ninyo. Magalit kayo sa akin. Hindi ako natatakot. Dahil ang kakapal na mukha ninyo. Ano? Sinong Rochelle magsasalita dyan? Na hindi na kinalimutan ko Rochelle, mga tanga kayo. Harap-harapan, sinong Rochelle dyan? Lumakas ng loob. Magsalita kayo. Para malinaw. Ando kay Japina, mga tarantado kayo. Ando kay Japina, mga tarantado kayo. Nakikita ko pangalan ninyo, mga nasa live ko kayo dati. Ngayon, naka-Japina kayo, hindi kayo kalingap, mga tarantado. Nakikita ko pangalan ninyo, mga nasa live ko kayo dati. Ngayon, naka-Japina kayo, hindi kayo kalingap, mga tarantado. Oh, ang sinasabihan ko dito yung mga Rochelle na galit sa akin. Mahiya kayo mga gago. Para malinaw. Tandaan nyo guys, talagang hindi ko na po kaya mag-react sa lahat. Talagang nag-focus na sa Jomcar, Edsy, saka sa Danjoy. That's enough guys. Meron ng reactor ang Rochelle. Tama na isang taon mahigit na nag-promote ako ng Rochelle. That's it guys. Hindi ng ibang mga Rochelle fans eh. Kaya sabi ko nga sa inyo guys, ngayon kita nyo, talagang as much possible bumabawi ako kay Kalingap Rab eh. Kaya napapansin nyo, nakapokus ako kay Kalingap Rab sa mga upload niya kasi bumabawi ako kay Kalingap Rab. Ngayon, tatanungin mo, eh paano yung love team ka? Kung sino yung malakas. Alam mo, Japina, sa totoo lang, yung mga viewers ang nagsasabi sa akin mag-react ako. Kung kayo, yung mga viewers ng Jomcar, ng Edsy, ng Danjoy, kung sila hindi sila nag-request sa akin, pwede akong hindi mag-react na sa kanila eh. Mag-iibang love team na ako eh. Kaya lang magtatampo at nasimulan ko na to. Nagkataon lang, no, yung panahon ng Edsy, yung Edsy, medyo palakas pa lang ang Edsy, no, nag-react ako. Wala, halos walang nanonood sa akin. Pinagtatawanan pa ako ng ibang mga viewers ko. Oy, Marzano, mag-ano ka na lang, wala kang viewers sa Edsy. Oh, totoo guys, na ano ko, may nagko-comment sa akin negatibo. Oh, ano daw ako, wag daw ako mag-react sa Edsy kasi konti lang nanonood. Totoo po yan guys. Umabot lang yung views ko 200 isang araw. Oh, aminin natin guys. So ikaw, ako, totoo lang guys, ako sumisipsip ako. Kunwari, magpapansin ako. Gagawin ko yun. Magpapamember ako sa kanila, magsha-shoutout ako. Siguro sa akin, sip-sip yun. Para sa'yo, sip-sip. O sabihin na natin, sumisipsip ako. Aaminin ko, sumisipsip ako sa Kalingap. Masama bang sumipsip ang isang Marzano TV?
Mas aaminin ko, sumisipsip ako sa Kalingap. Masama bang sumipsip ang isang Marzano TV? Masama bang sumipsip ang isang Marzano TV? Mas